So, hello nga pala, nagbabalik na naman tayo. Ngayon nga pala ay magpapa-adjust nga pala ako. Syempre, magpapa-adjust. Yun, ganun, matuto kang mag-adjust. Hindi yung puro sige ka lang na sige kahit hindi ka naman talaga niya mahal. So, ayan o, tignan nyo guys is... So, ayan guys, tamang hintay-hintay lang tayo. Ay, nagsuot na ako ng, ng hindi ko alam yung protective, ganun. Tapos P P E yata, ganun. Hindi ko alam. For nothing, eh, safety siguro, ganun. So, pagkatapos nga pala namin magpa-adjust, eh, syempre, hindi ko na ata na-videoan yun, pero okay lang yun kasi in-adjust lang nila and syempre, nagpa-cleaning, tapos pinalitan lang din yung goma na. So, pagtapos namin dyan, dumiretso ulit kami sa market. Kasi nga, bibili nga pala kami ng mga damit. Pero una muna is, kakain muna kami. Kasi nga, hindi pa kami nagla-lunch ni Mami. So, ayun, nag-order na kami and hinintay na lang namin yung aming in-order, syempre. So, ayan na, as a gentleman person, eh, <laughs> haha. Syempre, ako na kumuha ng ano, ng in-order namin. Dahil isa akong mabait na anak, eh. Oo, totoo yun, gentleman ako. May sasabihin ako sa inyo mga girls, makinig kayo. Get a man na hindi lang gwapo. Dapat matured enough to handle your relationship. Ano, may sense of humor, iniisip yung future nyo. Gentleman, at syempre may respeto. Yun yung ano nyo, tandaan nyo. Hindi yung pogi lang. Syempre ano pa, meron pa pala. Kailangan din may takot sa Diyos. And syempre mabait, di ba? So ayan, habang nagkukwento ako sa inyo, nagsasabi ako sa inyo, kumakain ako, ang sarap-sarap kaya. Tapos pagkatapos namin kumain, eh syempre, pumunta na agad kami sa department store dahil bibili nga pala kami ng t-shirt gagamitin sa school. Grabe guys, ang mamahal na ng mga t-shirt ngayon, wala na talagang mura sa paraw ngayon. Puro ang mamahal. Eh ikaw, di ka pa mahal ng crush mo. Ay nako. So ayan, pagkatapos ko nakapili, eh syempre, pupunta na kami sa counter. Counter, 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 oh yeah, oh yeah. Eh, joke lang. <laughs> Syempre, isip, babayaran namin to, di ba? Counter, sa counter magbabayad. Men, alam nyo, kung may babalik man, sana yung perang nagastos ko na lang, ah. Mas nakaka-inlove yun eh. <laughs> Nung pagkatapos nga pala namin, eh syempre, bibili na nga pala kami ng pang-ulam na rin mam mamaya, di ba? It means yan na yung aming pan-dinner. Tignan nyo guys yung ano, na nakasulat dyan, number four. Yan pa yung birthday ko, December four. Eh! So, syempre, ako na rin yung kumuha dahil gentleman nga ako, di ba? Gentleman nga ako. Grabe guys, dinumog talaga yung market. Ang daming mga bumibili na sapatos, medyas, ganon, t-shirt. Kaya umuwi kami kaagad kasi pag mga five o'clock na is marami na talagang pila dyan. Kaya pagpa five pa lang is umuwi na agad kami. Kaya yan, umuwi na kami kaagad. So ayun guys, hanggang dito na lang. Supportan nyo ako lagi. Peace. Subscribe. Ay, hindi. <laughs> Like and follow. Sheesh!